Bagong D I Y project para dito sa aming munting tahanan. Hello mga mare, another day, another mini vlog. Kaya tara, samahan niyo pa rin kami sa pagpapaganda nitong aming munting tahanan. Unang nagising nga itong asawa ko mga mare at heto siya nga yung unang naglinis dito sa harapan ng bahay namin.
Na.
Yun lang din talaga kami nakapaglinis ng maayos dito sa harapan dahil nga nag-uulan-ulan din talaga dito sa amin.
Min.
Isa pa nga ay nabisi kami nitong nagdaang mga araw.
Isa.
Anyway, ngayong araw nga, balak na nga namin pinturahan itong aming pader dito sa harapan.
Raw.
Pintura pa kasi kaming natira dito from Davies, kaya yun na yung gagamitin namin.
Tura. Katapos nga naming maglinis dito, heto ganyan na nga yung itsura niya, mas maaliwalas ng tignan.
Last time kasi dito tinambak yung pinagtanggalan ng mga tiles namin.
Kaya naman
Mukhang basurahan dito sa harapan namin at buti na nga lang at mukhang maaliwalas na ngayon.
het
Ito nga pala, nakita ko nga na medyo makapal yung mga agiw dito sa taas ng pader namin.
kami
Tinanggal ko nga muna bago mag-start magpintura dito sa harapan ng bahay. Sa primer, etong Davies Pondo na one hundred percent acrylic latex paint yung ilalagay namin.
masahay nga
Ito sa ceiling at pwede nga rin to sa wall.
last
Time ito nga rin palang ginamit naming pintura para nga dun sa kisame ng aming kusina. Isang four liter lang nga din yung nagamit naming pintura para dun sa aming kisame.
grabe
Grabe, after ten years nga na paghihintay nitong aming munting tahanan ay mapipinturahan na nga rin siya sa wakas. Kaya naman excited talaga kaming mag-asawa sa improvement nitong aming munting tahanan. At dahil nga pati labas ng bahay namin ay mapipinturahan na at makukulayan na talaga.
hinay-hinay
Hinay-hinay lang talaga kami sa pagpapagawa ng mga project namin dito sa bahay dahil nga meron tayong mga budget na sinusunod. Naman kasi pwede lahat na sa bahay lang mga mare dahil meron din kaming anak na kailangan sustentuhan.
sunod char
Habang nagpipintura nga kami dito, naalala ng asawa ko itong aming sliding window.
do
Tatalsikan kasi ito ng pintura mga mare at alam nyo naman kapag pintura ay medyo mahirap tanggalin. Naman naghanap siya ng karton na pwedeng pantakip dito sa aming sliding window.
galing maganda
Ngayong panahon habang naggagawa kami dito at medyo presko nga dahil merong hangin. Wala nga kaming masking tape dito sa bahay kaya naman etong packing tape na nga lang yung ginamit namin.
pagkat
Tapos ngang malagyan ng karton itong aming bintana, tinuloy na nga niya itong ginagawa niyang pagpipintura dito sa pader.
tulungan
Tulungan ko na nga rin siya para nga meron din akong maiambag sa ginagawa niya kahit hindi ako ganun kagaling magpintura. Isa talaga itong Davies Paint yung maire-recommend kong pintura dahil ang bilis nga lang din niyang matuyo.
tura
Pa sa kagandahan ng pintura nila ay walang amoy. Masasabi ko talagang maganda ang Davies mga mare dahil subok na namin dahil halos mga D I Y project namin dito na pagpipintura sa kusina, sa sala, sa kwarto ay Davies talaga yung gamit namin. Ito nga yung naging itsura niya nung nalagyan na namin ng primer.
kami
Dahil nga ilang minuto lang ay natuyo na yung aming nilagay na primer ay sinunod na nga namin itong Davies Paint na Sun and Rain.
er
White color nga pala itong napili ko dahil ito nga lang din yung gusto ko talagang kulay para dito sa bahay.
ha
Habang nagpipintura nga kami dito ay hindi nga namin inaasahan ito mga mare. Bigla kasing umulan mga mare kaya naman hindi kami natapos sa pagpipintura ngayong araw. Pasensya na agad mga mare dahil hindi matatapos yung pagpipintura namin ngayong araw kaya naman meron tong part two para sa final result. Hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood.